Ganyan po talaga ang tingin ng mga Duterte sa sarili nila, na sila ay laging tama, sila ay nasa mabuti, sila ay nasa panig ng katotohanan. Galit kuno sa droga pero mukhang sa kanila nagmula ang droga. Galit kuno sa fake news pero lumaganap ang fake news dahil sa kanila. Hmm. Galit kuno sa kabastusan at kawalang hiyaan pero sila yung numero unong bastos at walang hiya. Ganyan po ang estilo, ganyan po ang sistema na itong mga Duterte. At natural lamang na ganyan din ang sistema ng kanilang mga taga-suporta. Ang tingin na itong mga diehard sa mga Duterte ay laging tama, kahit alam nila na mali na. Yan po ang totoong fanatic. Yan, to, yan po ang totoong diehard. Sabi ng isang netizen, in the eyes of the Duterte group and its allies, everything the government of Marcos Junior does is wrong. Ganoon naman eh, mali lahat ng ginagawa ng kanilang mga itinuturing na kaaway at ayaw kuno sa kanila. <laughs> Mga Panginoon tong mga to. Kaya, kaya nga totoo na may, may sariling mundo yung mga yan. Akala nila talaga sila na yung, uh, alam niyo na, maghahari-harian forever. Everything this government does is wrong while everything they do is right. Ganun po ang nakikita ng mga diehard. Tama lagi. When they were in power, halimbawa, nung si Digong, everything they do even though it is wrong is right. E J K, Pogo, Pharmally issue, China, drugs, trillions and trillions of loans, billions and billions of funds allocated to Davao, and so on and so forth. Tama lahat yan para sa kanila. Pero yung ginagawa ng administrasyong ito, ayan, nakikita nila, mali lahat. Ang galing. <laughs> Okay, sabi tuloy ng isa, minura niya si Duterte. Instead, na kausapin mo daw etong si Quiboloy para sumuko dahil kaibigan mo siya, ipinagtatanggol mo pa. Ganyan ba ang isang naging presidente ng bansa, babaliwalain ang batas ng Pilipinas? Tama yun, ha? Binabaliwala niya ang batas ng ating bansa, na si Digong, dahil sa kanyang tahasang pagtanggol, pagdepensa, at pagkampi dito sa most wanted na ito. Walang katwiran sa'yo, basta sinabi mo gagawin mo kahit hindi mo pinag-iisipan, sasabihin mo, pinaiiral mo. Ang batas, bakit ngayon ikaw pa sumusuway sa batas? Tama. Kailangan bang gawin ng batas? Ang naayon sa batas, kaya wala kang karapatang diktahan kung ano ang ginagawa ng administrasyon ni Marcos Junior Parang gusto kasi nila talaga diktahan pa rin. Nakalimutan ata na itong si Digong na wala na siya sa pwesto. Ito po ay tungkol nga dito sa uh, paglabas ng freeze order ng Court of Appeals sa mga ari-arian ni Quiboloy. At syempre, apektado rin daw dyan si Digong. Baka. Siya ata yung administ- uh, iniwan na administrative kung ano man, anyway, caretaker ng K O J C. Eto si Digong. At sabi nga ng mga kababayan natin, may pakinabang talaga yan. Siguro nga ay partner sa, sa mga illegal na negosyo itong dalawang ito. Hmm. Una, syempre, yung, yung pagpapayaman na itong K O J C, ma- makikita mo questionable na yan eh. Pawang illegal ang pinagmulan ng lahat ng yan. Pawang pang-aabuso ang pundasyon dahil napakaraming naabusong mga miyembro para manlimos at kung ano-ano pa. Hmm, pang-aabuso yun dahil karamihan sa mga yun, mga bata at hindi nila gusto ang kanilang ginagawa. Yun yun. Naniniwala si dating Pangulong Rodrigo Duterte na eto nga daw ay mali, hindi daw tama ang, ang freeze order na ito. Ay sino po ang tama? Ano po ang tama? Yung itago ang pugante. Ano po ang tama? Yung tumakas sa batas. Yun po ba ang tama, Mister Duterte? Kakaiba talaga itong mga ito. Ano ho? Yung uh, totoong tama, ginagawa nilang mali. At yung malaking kamalian, yun ang pagkakaalam nila na tama. Kung hindi ba naman baluktot na talaga ang kaisipan na itong mga Duterte, no wonder, naging baluktot din talaga ang kaisipan ng kanilang mga taga-suporta, ang mga diehard. Hmm.